Hello mga Zay! This is Ana Kabogerang vlogger, a day in a life as a content creator at age at 14. Kaya ang papasabi ka na nga lang ng ay for the go! Papasok nga pala ako ngayong araw dahil may parada nga pala kami. Bago nga pala ako pumasok, kakain nga rin muna pala ako. Sa school na nga rin pala ako magbibihis ng iko-costume ko, kaya tapusin niyo nga pala tong video na to para makita niyo yung susuotin ko. Patapos na nga rin pala ako kumain neto, kaya inom na nga rin pala ako ng tubig at magtutoothbrush na nga rin pala ako. Patapos na nga rin pala ako mag-toothbrush neto, kaya magme-makeup na nga rin pala ako na i-makeup ko para sa parada namin. Maglalagay na nga rin pala ako ng Vaseline niyan sa bibig ko para ma-moisturize nga pala yung bibig ko niyan. Maglalagay na nga rin pala ako ng foundation niyan. Ilalagay ko nga rin pala sa mukha ko at sobrang puti nga pala ng foundation kasi hindi ko siya ka-shade. Pero pabayaan mo na, okay na yan. Huwag ka na mag-inarte. Binilisan ko na nga rin pala mag-makeup niyan. Naglagay na nga rin pala ako agad ng eyeshadow niyan kasi anong oras na nga rin pala ngayon. Magti-12 na nga rin pala.
Anong oras na ba? Yan. Yan, 11:57.
Magki-curl na nga rin pala ako ng lashes niyan at maglalagay na nga rin pala ako ng mascara para matapos na nga rin pala yung makeup ko. At maglalagay na nga rin pala ako ng lip tint niyan para matapos na, at naglagay na nga rin pala ako ng setting spray para hindi mabilis mabura.
Wow!
Tumingin na rin pala ako sa salamin, kala mo naman talaga maganda, nagmamaganda lang naman. Nagsuklay na nga rin pala ako ng buhok niyan at maglalagay na nga rin pala ako ng Rexona para everyday mabango. Uy! Tapos na nga rin pala ako maglagay ng Rexona niyan, kaya maglalagay na nga rin pala ako ng medyas para matapos na nga rin pala kasi late na nga rin pala kami, 12 na nga rin pala. Huy, puro ka pala. Cherries! Tapos na nga rin pala ako maglagay ng medyas, kaya maglalagay na nga rin pala ako ng sapatos tapos mag-ID na nga rin pala ako. Alis na nga rin pala kami neto, sumakay na nga rin pala kami ng tricycle, di ko na nabidyohan. Magbibihis na nga rin pala ako ng costume ko.
Yan guys, magpapalit na tayo.
Tapos na nga rin pala ako magbihis neto at hindi pa nga namin English time, kaya nga pala kumain nga muna pala kami.
Yung budget ko eh. Ay, ito isang siopaw nga po, yung tig 20.
Siopaw nga pala yung binili ko at sinamahan ko na nga rin pala yung kasama ko bumili ng pagkain niya. Sa classroom na nga rin pala kami kumain ng pagkain namin dahil malapit na nga rin pala mag-English time. Ay wow! Halos lahat na nga rin pala kami naka-costume, pero yung iba nga pala hindi naka-costume dahil wala nga din pala sila. Nanghingi na nga rin pala yung classmate ko ng siopaw.
Wow.
I-rate ko na nga rin pala yung siopaw at 7 out of 10 dahil medyo hindi masarap. <laughs> Uy. Uminom na nga rin pala ako ng tubig dito at pinapapila na nga rin pala kami dito para makapagparada na kami. Pinaakyat nga muna pala kami sa stage para makapagpicture nga pala kami dun sa fantasy. Uy, fantasy!
Eh! Ay, ang ganda ng fantasy oh.
Sa una nga pala, masaya pa magparada, pero sa dulo nga pala hindi na kasi hanggang fourth floor nga pala kami naglakad.
Nag-enjoy na nga rin pala kami at naglalakad na nga rin pala kami para matapos na nga rin pala to. Pawis na pawis na nga rin pala kami kasi hindi kami nasisiyahan. Uy, hindi. Tapos na nga rin pala kami yung parada neto, kaya bumaba na nga rin pala kami at pupasok na nga rin pala kami sa classroom namin para makapagpahinga na nga rin pala kami. Pinaupo na nga rin pala kami at nag-announce na nga rin pala kung anong gagawin namin sa susunod. Nanghingi na nga rin pala ako ng tissue niyan para mapunasan ko na yung pawis ko dahil sobrang pawis na pawis nga pala kami doon. Sinabihan nga rin pala kami na magpicture na nga rin pala kami sa labas dahil magpapasa nga rin pala kami ng picture para may grades. May picture nga rin pala yung classmate ko dahil wala siyang dalang cellphone. Fast forward na nga rin pala, pauwi na nga rin pala kami neto. Pa-like, share, follow nga rin pala ng page ko. Salamat sa panonood!